Audio Jungle.
So, good morning mga kasigad, no? Uh, almusal muna tayo. Nakikibahay muna tayo rito. Gutom, manggoy. Going to Ribpal tsaka Marcos Mansion with Anthony. Nagilis pa. Yes, good morning everyone. No? Uh, umpisa natin ang padyakan sa umagang kay ganda. <laughs> O, papadyak tayo with Anthony. Pero mukhang mangangapa tayo kasi mukhang sasabay natin road bike. Diyos ko, Santa Maria Jesus. So let's get it on, mga kasigad. Yung mga ano, no, uh, Vlog City, uh, maulap sa Batangas. So hindi tayo nakapag-vlog na maayos. Mahirap pagka mamaw yung kasama mo. Babatrip kasi ako pag GoPro ang gamit ko. Mabilis naman malubat. So satisfied ko yan. Marami sindalahin. Kaya gusto ko ano na lang, cellphone. I'm ride with Anthony Gowler from Malaysia. Originally born at U K. And then they per permanently living at Malaysia. Kapatid ni Missus yung naasawa niya. Ewan ko anong tawag doon. <laughs> English please. <laughs> Yan mga pagis, ano. Doon pa lang pag-ahon namin, galing kaming Calaca. Punta kami ng Repal, Marcos Mansion. Ngayon lang ako nag-ano kasi parang wala namang ahon kay Anthony. Kulilat pa nga ako lagi. Road bike kasi. Ay! Now, sa ano kami, S M D C na kami. Pababa na kami ng Tagaytay. Going to People's Park and then Ripal Mansion, uh, Marcos Mansion. Kaya uh, anoin namin. Lulusungin namin, then aahonin uli. Akit baba, balik ng Calaca. So mas lamang yung mas lamang yung ahon mga kasigad.
Mamaya pagbalik, mas lamang ang lusong. Hayahay ang live. Tara mga kasikad. Ay, kailangan natin, oh, umano naman, humarurot na naman. Yung hindi mo sasadyain na makakita ka ng pag, mapagi. Yung sasadyain mo na maabutan mo yung cloudy, hindi mo maabutan. Do not expect kasi magpapakita. Oh, ayan, mapagi. Kanina pa lang pag-ahon namin, mapagi na ron. Di ako mapag-vlog nga. And dahil, ay no, marurot na naman si Anthony. Diyos ko Maria, di ko na naman makita. Ay! Tara mga kasikad, I can't fight. <laughs> I can't fight this feeling anymore. No, uh, ano natin, mga from Balibago bikers, mga pupunta yan. Shout out dyan, oh, Tira.
Anong ano yun kuya?
Sir, Tira.
Shoutout po. Shoutout sa girlfriend ko.
I love you, Kako. Baka may iba, unahan ka ng iba. Touchdown, mga kasikad. Touchdown, mga kasikad, no? Marcos Mansion. Pahirap naman ito pagbalik, yawa. Quick. Tony Gowler right here. Ayun. So yun lang pindot na mga kasikad, no? Touchdown, then balik na naman tayo ng Calaca, Batangas. Uh, magpapakahirap na naman tayo. Akit na na tayo ng ano. Yan lang mga kasikad. So touchdown na kami mga kasikad, no? Mahirap mag-vlog yung uh, malakas ka lang yung inuunahan mo. Uh, lesson learned, wag uminom pagka bumiyahe ka mga kasikad. So hanggang dito na lang, hindi ko na pahabahin yung ano namin. Napakadali namin pumunta ng Marcos Mansion to Ribpan, bumaba, tapos bumalik. O, di ba? Pagpapakamatay yun mga kasikad. O, dito na lang.
Audio Jungle.